Dahil natapos na nga ang reception at kasal ni Lyneth at Doc Carlos, nagpaalam na nga silang dalawa dito kay Annalyn at yakapan system na nga ang naganap, sabay iyak ang mga ito habang pinapanood nga ni Doc RJ ang eksenang nagaganap. Samantala, habang nasa bahay na nga ni Doc Carlos si Lyneth, nagpromise ito na hinding-hindi na niya babanggitin pa ang pangalan ni RJ, kundi puro Carlos na lamang daw ang kanyang babanggitin. Samantala, sa pag-uusap naman nila Aling Susan at Annalyn, tinanong ni Annalyn dito sa kanyang lola kung ano sa tingin niya kung mahirap nga bang pakisamahan si Doc Carlos dahil hindi pa nga nila alam kung ano talaga ang totoong pag-uugali ni Doc Carlos, kung bakit nga iniwan din ng kanyang dating asawa noon. Samantala, sa bahay nila Don Pepe, kung saan nag-uusap-usap sila kasama si Doc RJ at Giselle, nagpaalam nga si Doc RJ na gusto niyang mag-aral para sa ganun daw ay makukuha niyang muli ang pagiging pinakamagaling na doktor at baka sakali ay babalik ang kanyang memory. Pero sinabi naman ni Don Pepe na ang annulment muna nila ni Moira ang unahin nitong asikasuhin para sa ganon ay makalaya na daw siya dito kay Bruhildang Moira. Samantala, pinuntahan naman ni RJ si Lyneth sa kanilang bahay ni Doc Carlos. Nakita nga niya ito sa labas at binigyan ng chocolate. Nang nasa loob na sa bahay itong si Lyneth, tinanong ni Doc Carlos kung mahilig si Lyneth sa chocolate at hindi naman inaasahan ang sagot ni Lyneth na oo RJ, kung kaya't laking gulat nga ni Doc Carlos dito sa sinagot ni Lyneth na pagbanggit sa pangalan ni Doc RJ. Dito na nga malalaman ni Carlos na pumunta si Doc RJ doon sa kanilang bahay upang bigyan si Lyneth ng chocolate. Ano kaya ang gagawin ni Carlos sa pangyayaring ito, mga kapuso? Kayang-kaya niya kaya talagang manakit ng babae at kayang-kaya niya kayang saktan si Lyneth dahil sa nangyaring ito. At dito na nga kaya magsisimula talaga ang kalbaryo ni Lyneth at dito na niya malalaman kung ano talaga ang pag-uugali ni Doc Carlos. Kung kayang-kaya niya nga bang manakit ng babae dahil nga ano kaya ang dahilan kung bakit iniwan siya ng kanyang dating asawa noon. Maraming maraming salamat po sa panonood at ito lamang po ang aking update for today. See you on my next video. Bye-bye! Thanks for watching, mga kapuso.